Eh, uh, ah. Oh, ya, pupus terang guys. Oh, mati hebat, guys. Ice cream, ice cream. Oh, ya, ice cream. Ayo, kita hawak nih. Oh, ice cream. Gimana, man? Eh, oke, gimana, man? Adik, adik, postur, adik, Ah, oh, kasta. 1000 pieces ka naman 'te. Ah, kaya oh, 'yan. Ah, pa-pambili 1000 pieces. 'Di ba? Amang kaya 'yan, 'ta. Hi. Ayun na lagi tayo duwaan. Oh, 'yan 'yon. Ah, nagawa 'ta. Ah. Amang ka ice cream. Ayun. Bungad pa lang dito guys, bungad. Bungat bungad pa lang nga, gud niya lapo. man dito nga. man dito nga bulong. Ah, bike tayo baik tayong mo ba pan? Eh, yeah. mo flag ni uh, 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 yeah. like? Yes. then huh? video yan. Oh. Nakalay like video ka hindi? Hindi, hindi ako nakalive wala akong ano oh, ayan. Oh, mag-hi kayo. Hi. Hi. Hi.

Kan nga live. Kasi <laughs> guys, di dito eh. Uh, bungad ti Papuntang Big Buddha. Hmm. Da kami pa lang itibaba. Magpagnapag na. Ayan. yang kami pupunta. O, oh, ayan. kami pupunta. Akyat kami dyan. Ayan. yang kami pupunta. Oh. Let's go! O, sana kayo. Mukhang yung tagpichu tayon. tayo.